Marami ang natuwa sa pictures na pinost sa social media ni Bea Alonzo, Dimples Romana, Beatriz Saw. Bonding moment nilang magkakaibigan ang picture na iyon. Sa post ni Bea ay may nilagay pa siyang catching up with my girls at sinabi pa niyang just like old times nga raw. Obvious na masaya si Bea na kasama sina Dimples at Beatriz. Pero mas masaya ang mga fans ni Bea na makitang super blooming siya ngayon. Obvious nga raw na masaya ngayon si Bea. Sabi naman ng ibang mga nakausap namin, mas blooming ngayon si Bea dahil hiyang siya sa relasyon nila ng boyfriend na si Vincent Co. Nakaka-happy nga raw na makitang masaya si Bea. And in fairness, parang wala kang maririnig na intriga sa relasyong Bea at Vincent. Majority nga ay nagsasabing bagay sila at sana ay totoo nga ang chikang engaged na sila dahil marami talaga ang nagdarasal na sa kasalan na mauuwi ang kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?